Every tribe will see your glory. Every nation bow before you.
Pagmamahal at pagkahabag sa mga kaluluwang ligaw, yan ang puso ng Panginoon na naging puso naman ng kanyang mga disipulo, kaya naman handa silang mamatay, maipahayag lamang sa buong mundo ang katotohanan at kaligtasang handog ng ating Diyos.
Kung nasaan man tayo ngayon, dahil yan sa kadakilaan ng Diyos at sa mga taong nagbuwis ng buhay, masunod lamang ang kalooban ng Panginoon na dapat nating sundin at tularan.
Isang mapagpalang linggo sa ating lahat, mga kampiyon. Kami ay nandito ngayon sa Baksiani Residence para sa wedding celebration ni Krisa at Mel at dedication naman ni Baby Ezekiel.
We welcome you dito sa ating tahanan at simbahan where Jesus is love, worship, and adored. I am Majo, and this is Life News Bukana.
And I'm Leah, Life News Bukana. Para sa mga kaganapan last Sunday, panoorin natin to.
Pero gusto kong sabihin sa inyo, kung may pangamba ka, may takot ka, kung papuntahin ka ng Panginoon, hindi ka niya hahayaang mag-isa kasi the Holy Spirit will empower you. The Holy Spirit will lead you and guide you. Ang banal na Espiritu ang magbibigay sa iyo ng kakayahan na gampanan yung mga bagay na pinagagawa niya sa iyo para ang kaluwalhatian ng Diyos ay makaabot sa dulo ng, ng sanlibutan. Ganon. Are they experiencing the pain of the moment or they can see the future? Because of this sacrifice, an entire nation will get to know Jesus Christ. Because of my sacrifice, ang buong pamilya makakasama ng Panginoon sa langit. Because of my sacrifice na to, isang buong munisipyo makakakilala sa Panginoon. Dahil sa sakripisyo kong ito, ang buong India makakakilala sa Panginoon. Are they looking at the now or they looking at the hinaharap? Saan nakatingin ang mga apostles ni Christ? Saan ka nakatingin, sa ngayon o sa future?
Magpatuloy lang tayong magtiwala at umaten sa gawain ng ating Panginoon, mga kampiyon, upang mas lalo nating maramdaman ang pag-ibig at kabutihan ni Kristo. Pagsumikapan natin na makalahok tuwing Miyerkules, simula alas sais hanggang alas siyete trenta ng gabi sa ating ginagawang prayer meeting sa ating simbahan. Life group, training, at visitation naman tuwing Sabado, alas kwatro hanggang alas singko trenta ng hapon.
Sa araw naman ng linggo, ay huwag nating kalilimutan na meron tayong pagsamba at pagtitipon simula alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon, kung saan tayo ay nagsasama-samang nagtitipon, nagpupuri at sumasamba sa ating Diyos na buhay.
Ihanda na po natin ang ating puso, isip, ballpen at papel para sa isa na namang mensahe mula sa ating Panginoon. God bless us all, champions!
Praise and glory, honor and strength.